Guys, ang pasta na gagawin kong chicharon. Ayan. Kailangan naka-arrange siyang ganyan, hindi dikit-dikit. Ayan, tapos ibibilad na natin siya guys. Ng mga two to three hours. For two days or three days, depende sa init ng panahon. Ayan. So, bibilad na natin. Tuyo na siya guys. Pwede na natin siyang i-fry. Ayan. Guys, pang dalawang araw ko nang binilad to guys. Ipa-fry na natin today. Ayun ko na siya i-fry. Ayan. Painit na ako ng mantika. Kailangan guys, yung mantika is mainit na mainit na mainit na mainit talaga guys. Ganon. Na mainit na, lalagay natin. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Kita niyo yan guys. Ayan. Diba? Ang ganda. Guys, yung chicharon na ginawa natin. Ayan. O, diba guys, nakatipid pa tayo.